Ito na yata ang pinakamaangas na Hapon na boksingero na nakilala ko. Mas maangas pa siya kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Akala niya yata siya na ang pinakasikat na boksingero sa buong mundo. Ang Hapon na ito ay maagang nagdiwang. Inakala niyang panalong panalo na siya sa laban kontra sa ating kababayan. At pati yung mga ringer ay di nakaligtas sa kanya. Papansin siya ng papansin dito dahil sobrang lakas daw niya. Hindi kita sa kamera pero isa-isa niyang niyayakap ang mga ringer at talagang namang napakakapal na muka dahil diniklara na niyang panalo ang kanyang sarili kahit na dalawang beses siyang pinabagsak at binugbog ng husto ng Pilipinong boksingero.
Everybody here did. There you see the first knockdown, a terrific the second round. Referee looked at it, said it's okay, and then he scored a fantastic knockdown.
Nagkaroon kasi ng accidental headbutt dito na headbutt ang ating pambato kaya itinigil na ang laban. Inakala ng Hapon na panalo na siya sa laban pero ang Pinoy talaga ang totoong nanalo sa laban. Napahiya ang pinakahambog na boksingero ng bansang Japan.
Subscribe.
Si Genesis Liaso Servania ay ang pinagmamalaking boksingero ng Bacolod City, Negros Occidental. Lumalaban ito ngayon sa lightweight division. Sa kabilang banda, ang kanyang makakalaban na si Konosuke Tomiyama ay isang matangkad at ang pinakamaangas na Hapon na boksingero. Veterano ito na may 23 na panalo, 6 na talo, 8 sa pamamagitan ng KO. Napakatindi ng laban na ito, mga kaibigan. Talagang bagsakan ng labanan at wasakan na mukha ang dalawang magkalaban. Pero sa bandang huli, nagwagi pa rin ang ating kababayan. Hindi kasi nila alam na si Genesis Servania ay marami ng pinagdaanan. Nahubog na ng panahon sa pakikipaglaban.
From the Philippines, Genesis Servania.
Araw ng Sabado, July 27, taong 2013, sa Cotai Arena, Venetian Resort, Macau, China, ay dumayo ang ating bida. Dedepensahan niya ang kanyang kampyonato bilang WBO Asia Pacific Super Bantamweight Champion kontra sa pinakamaangas na boksingero ng Japan, si Konosuke Tomiyama. Napakatangkad nito at sobrang hambog pa, pero wawasakin siya ng ating bida. Round number 1, dikdikan agad ang labanan. Parehas ang dalawang boksingero na nakapagpabagsak ng kalaban.
This is one we've been looking forward to. Long-ranging fighter out of Tokyo, Japan, and he is down. Quick, a sudden and dramatic turn with this fight. About to tell you that Tomiyama has actually fought for the World Championship a couple of years back.
Servania, but as you can see, he is not devoid of power. He lands his first combination of the fight. Here comes Servania. These two are throwing first minute. And he scores a knockdown with a left hook. Mandatory 8 count for the champion, Servania. Here comes Tomiyama back. Tries that uppercut. Now here comes Servania. Nation by Tomiyama. Stops Servania in his tracks. Servania tries to answer back round one. And you just saw a red-hot first happen in the first round. Servania came out and landed that beautiful left hook.
Sa round number 2, ganun pa rin ang senaryo. Todo hataw pa rin ang dalawang boksingero pero mas nakakalamang na dito ang ating pambato.
Asia, some of the crowds get rather quiet. They sit back, a lot of movement. Jumping up and down, but caught with that second knockdown. The first was an amazing turnaround. Just about to tell you about the Noshiro fight for the first round and knockdown. Keep an eye on that. As he comes forward, left hand, however. Sullivan sitting down nicely in the record. I started to mention to you. Entrance into the ring. He likes to play to the crowd.
Round number 3, dito mabubugbog ni Kabayan ang hambog na Hapon na kalaban. Babagsak ang pinakamaangas na boksingero ng bansang Japan.
In a real good fight. Very this one's going to be. Servania scoring the first one and now coming in and landing a beautiful right hand. Combination by Tomiyama, and Servania answers right back. Tomiyama was the more effective, never stopped bouncing. Right, and down goes Tomiyama. Fourth knockdown of the fight, and that was the worst one. And he seems okay, seems to have his legs underneath him. Hard right by Servania. Tomiyama in trouble. Back into a corner. Bell sounds into the round. Now had four knockdowns so far. This is the fourth of the fight. And each man
Sa round number 4, duguan na ang ating pambato pero siya pa rin ang agresibo. Nakakalamang pa rin siya sa Hapones na boksingero.
This WBO Super Bantamweight Championship. He was successful in that formula here again, but Servania left hook, really. He mixes up his attack and dropped, as he has been on two occasions. Number four.
Oh, beautiful left hook by Servania. Gets Tomiyama in trouble. Staggers back against the ropes and is hit with a hard left hook right at the end of the
Round number 5, ramdam na ng Hapon ang lakas ni Kabayan kaya unti-unti na siyang napapaatras sa laban.
Servania suffering, had a tough time stemming a lot. Right there against Brandon Rios. Right good right that usually follows his jab. Counter left by Servania. It's hard to generate power when you're doing that. Fought for a world title. They have six videos awards action. Long range right hand, and again right at the end of the round, Tomiyama
Round number 6, ayaw pa rin magpatalo ng Hapones na boksingero kahit nabugbog sarado na ang inabot niya mula sa ating pambato.
So many times, of course, internationally and very well. Back to the mic very soon. Nice combo, the right hand to the body. Tomiyama's been making it. Maybe that's what he threw in this round was to the body. Better with the cut now in Servania. It's not bleeding as much as it was midway through the round. With a hard right, Tomiyama in some trouble, staggers back a second, started to glances over in his corner. Corner right, Tomiyama showing it there as we come to the end of the round.
Sa round number 7, palitan ng suntok ang dalawang boksingero pero mas magaganda talaga ang patama ng ating pambato.
It's a good idea for him. He knockdowns we mentioned earlier. Lewis scored two knockdowns. Servania scored two knockdowns. He was not up have the power. He's not devoid of power. Will be making his second professional start. Nice to see the broadcast. Tomiyama showing he can still summon up some strength and energy. There's that good left hook. I love the left hook. End of round 7.
Round number 8, durog na rin ang mukha at ilong ng kalaban. Unti-unti na siyang bumabagal at nangihina sa laban.
WBO Asia Pacific Super Bantamweight title on the line. Have a Thai fighter and utilizing the jab. Getting some rhythm going. Tomiyama's having good last year went to three fights. This is his second fight of this year. His first one was against Otto title, but Servania, as we've seen in the ring, go the distance with Jorge recently, really.
Picking up his level of competition. Nice combination and a follow-up right by Servania. And another right that was partially blocked by the bell sounds to end round 8.
Sa round number 9, dito na magkakaroon ng accidental headbutt. Ititigil na ng doktor ang laban at magsi-self-proclaim ang Hapon na boksingero. Siya na daw ang nanalo sa laban na ito, pero idedeklarang panalo ang ating pambato.
Probably both fighters are happy this one wasn't scheduled for 12. By the success he's had. Go there, go there. After that, as a headbutt. This fight may be over. It is. This fight is over. Now, Tokiyama thinks he has won, and I do not believe that he has won. The referee, but and they're calling it a headbutt, which means they are going to score the fight and score of the ring cart girls and hugging each one of them.
And still, WBO Asia Pacific Champion, Yahoo!
Genesis Servania ay isa ring mahusay na boksingero na lumalaban para sa lahing Pilipino. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. Amen.